Hi guys! Good evening everyone! <laughs> So ayan, we're heading to kalsada. Kay managkot mi. So ayan. Let's go. Buhag man gyapon. Hmm. Kat iro. Una bikaw. So, ito yung daanan namin dito guys. So dati, wala tong ilaw dito. So yan o. Ayan yung pailaw na. At ngayon, medyo maliwanag na kasi nga nilagyan na dito ng ilaw. Before kasi guys, wala kang, wala talagang ilaw dito, as in, madilim na madilim. Kung hindi mo talaga kabisado yung daanan, nako, huwag ka na lang. Adyan na lang gusto patuga-tuga. So ayan, nagdala kami ng flashlight guys kasi hindi naman natin alam, baka kasi mag-brown out. So, lapit na kami sa kalsada. So before kami pupunta doon sa church, I mean sa chapel, bibili muna kami ng kandila. So, ayan. Hintay muna namin sina ate guys kasi nga pinabalik ko sila sa bahay. Hindi kasi na nadala yung ano, payong. Tapos parang feeling ko uulan, uulan na. So ayan si Anto nandito muna sa truck. So ito yung truck namin guys, truck tarak. Dito muna siya pinark kasi nga um, ginawa pa yung ano, kalsada dun malapit sa shop, so hindi pa siya pwede ipasok dun. So ayan, for the meantime dito muna siya um, pinapark. Ayan kuya. Hello. Mahulog ka diha.
Hi.
<coughs> Taga nila ate. So ayan guys, yan yung daanan namin, yung may pailaw dyan na konting ilaw lang. So dyan yung daanan namin at ito na yung pinakakalsada. So ayan, kalsada dito guys. Maaliwalas kasi nga bagong mower. Tingnan nyo. Bagong mower yan sa mga tupad beneficiaries kaya medyo maaliwalas yung ano, yung mga gilid-gilid ng kalsada. Ano man? Tongtong ka na po rin ha. Naog na naog. twenty-five.
Ayan guys, malapit na kami sa church. I mean sa chapel. <laughs> Church, gazud. So, malapit na kami sa chapel guys. <coughs> Bali, mga five minutes walking lang. So, ayan. Dito na kami. Kasi nga, nakapag, para nakapagbitaw ako ng salita na mag sisindi kami ng kandila. So, ayan. So, before anything else is magsa-sign of the cross muna tayo. Dito. Tumate. There's the spirit. Right. Uh-uh. Sign of the cross. Right, right. Okay. Sign of the cross, ate. Mm-mm. So, dito kami magsisindi, guys. Kami magsisindi ng kandila. <coughs> Dito. So, ayan. Ano itong kandila ba?
Later.
Mm-hmm. Okay. Ate Shishi. Okay. Diri ra.
Nice. Nice what my.
Mm. Ha? Sunod ta na. Sunod ta ta. Payong na. Dali, Kim, sunod ta. Sunod ta. Ha? Where? Where is it? Mama. Where ba? Wala. Ay, pala.
Namin ang suko na ko.
Asa ba? Sus.
Ayo,
Father.
Bilis.
Oo nga na. So, ayan guys, pauwi na kami. So, we're done praying. Pauwi na kami guys. Tapos na kami magsindi ng kandila at mag-pray. So, ayan guys. <laughs> Na-open namin yung ano, truck kasi nga yung susi na dala namin is nandito yung susi din ng truck. So, ayan si Ate Shishi. Napaka-explorer talaga tong mga batang to. Sige, kasabaan ka dito sa inyong tatay. Nga.
Sudbi.
Masakay ka, bi?
Na? Sud Dali na gud oh. Kasabon kong tatay.
Hmm. Ikaw, ngit-ngit, manggod.
Ah,
Di na kadaog atong light. Arang nang ngit-ngit. Lobat naman atong light. Unsa ka diha? Ugma na tang balik na ta diri. Dali na kay ngit-ngit.
Hmm, gusto mo diri. Mag inani.
Oo. So huminto, sumaglit lang kami guys sa ano sa truck kasi nga gusto ng mga bata.
Isa ako kanay.
Ito yung favorite part nila, yung mag-ano ba, sasakay dito sa may back portion.
Ani kanay.
Tapos magtatatakbo, maglalaro. So ayan, ito naman ako todo bantay.
Tanaw sa kani.
Anton! Mahulog ka dong. So ayan yung favorite part niya. Yung gustong gusto niya, tingnan niyo. Si Ate, Ate Lixa naman is nandun, no. Ate, hindi na maklaro. Mahulog ka na dong. Tara na, ta, tara na.
Ay, di lagi siya maubos.
Hindi mo ubos ka mo lagi paandar.
Di pa
Dali na. Tara na. Mahulog na ta. Mahulog ka, mahulog ka. Hi guys! So ayan, nasa bahay na kami. So ayan, konting ano, story time. Kung bakit pinustro namin yung ano, pagdadagkot or pagsisindi ng kandila. Dahil nga, katatapos lang ng birthday ni Chelsea, so parang mag-isang buwan na. January six kasi yung birthday niya. So, Nasabi ko kasi na magdadagkot. Parang usual routine na namin to pag mag-birthday. So, kung sino yung mag-birthday sa amin, talagang magsisindi kami ng kandila, magpe-pray kami doon. It's either doon sa church o dito sa chapel na, ng Mahalo. So, ayan. Kasi nga, parang ano, galing kaming trangkaso, guys. Last week, kaming apat talaga. As in, si Chelsea yung nauna. Tapos sumunod naman ako, tapos sumunod si Anton at si Ate Lixa yung pang last na ano, na tinangkaso. So, ayan, the original plan is parang Sunday after ng birthday ni Chelsea is mag-ano kami, magda, sisindi kami ng kandila. So, nangyari kasi is tinangkaso kami. So, ayan, parang na-postpone ang na-postpone. At ngayon, talaga as in, sabi ng mga bata kasi, gusto na lang mag-ano, gusto na lang magsindi ng kandila. Para kasing usual na routine na namin yon pag ano, pag may birthday. Tingnan nyo guys yung kamay ko. Oh, iabot na ko dito sa kalsada, arang hugawa mo yung kamot. Pero okay lang yan kasi madilim naman eh. Gabi naman, hindi maklaro. So parang nakakagawian na namin yon pag may birthday. O kaya ano pa yung mga okasyon, kahit Christmas or New Year, magsisindi talaga kami ng kandila at magpe-pray kami. So parang na-practice na namin yan. Parang na-tradition na namin yun sa pamilya namin. So ayan, kinukulit na ako ng mga bata kasi nga na, parang nakapagbitaw ako ng salita na magsisindi kami ng kandila doon sa ano, sa church or sa chapel. At tonight is na-realize na talaga. Kaso lang wala si tatay. Si tatay kasi nandun sa ano, Sugod. So parang may nilakad sila kasama yung mga ibang ano, kakilala niya doon sa ano, kumbento. So ayan, nasa bahay na kami. It's uh, ten minutes walking lang naman. Kasi nga malapit lang din. five minutes, parang five minutes, five minutes back and forth. So ayan, ten minutes na paglalakad. Kapoy ka? Ano? Kapoy ka? <laughs> Kaduol ra ato gikapoy.
Ay na ron.
<coughs> Ikaw, Ate Lexa. Yan si ate.
Di naman di.
May mga ubo pa rin kami, guys. Pero at least wala nang ano, lagnat at saka wala nang sipon. Si Anto naman, eto, yung batang makulit. Hindi, oy, hindi naman ito makulit.
Mabait naman tong bata na to eh. Hindi palagi nagpapalambing sa nanay niya. Kahit big boy na. Ang imong buhok kuya, wa na autan sa imong tatay. Anong taas ha. So tomorrow na lamang tong pa-out ha.
Mm.
Yay! Hi ate! Kapoy ka ate, gumaktas ate. Ha? <laughs> Kapoy. Sa ate Chelsea guys, tingnan niyo. Nanood. Kay daghang kuslad. So, ayan. That's for tonight. Goodbye!